Muli na namang napatunayan ng mga SB19 fans o 18 na ang kanilang alulong ay hindi makukulong sa kahon at sila'y dumadagundong na parang gulong ng pison dahil umabot na ng 5 million Spotify streams ang pinakabagong hit single ng SB19 kasama ang kanilang collaborator na si Aristotle Pollisco o mas kilala bilang si Gloc9 na may titulong Kalakal. Kinumpirma ito mismo ng SB19 Spotify team pasado alas 7 kagabi at kasabay ng naturang accomplishment ay sila rin ay nagkasa ng isang mass streaming party upang mas lalo pang mahikayat ang mga casuals at mga diehard 18s na patuloy pang paramihin ang kanilang pakikinig sa hindi malilimutang pagsasama ng Mahalima at ng isa sa mga batikang pangalan sa industriya ng komposisyon at pagra-rap. Agosto 4 nang unang ipasilip ng SB19 at ni Gloc9 ang Kalakal sa pamamagitan ng Acer event sa SM Mall of Asia Arena. Bago Agosto 9 naman opisyal na nilaunch ang audio ng naturang awitin sa pamamagitan ng Apple Music at Spotify. Setyembre 11 naman nang sabayan din ito ng isang official music video. Ngayong Miyerkules ay dobladong celebrations pa ang aasahan ng mga 18 dahil umabot na ng kabuuang 500 million total streams sa Spotify ang official catalog ng mga awitin ng SB19. Hindi naman magkamayaw ang lahat ng mga commenters sa Facebook page ng SB19 Spotify team sa pambihirang milestone na naabot ng kanilang hinahangaan at mas lalo pa silang magpupush upang masungkit naman ang susunod na milestone na 1 bilyon. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.